Sabi mo,
Tatong ano, take out, di ba? Tatlo.
hello.
Ayoko na ulitin yung sinabi ko.
Tusok-tusok.
Akin ba to?
May kain ka pa.
Ayoko na.
Ito po kami sa... Kumain po kami sa filling station. Sa labas ng filling station. Ito po yung corner niya. O, diba?
Magkano lahat?
Sulit po. Sulit po to. Sulit po ang round of applause.
Tanungin mo muna kung ano.
Masarap yan, kuya.
<laughs> Ayan.
Ayun. Ayan, masarap po yung siomay nila dito. Iba-ibang flavor. May pusa, may daga, may shark. <laughs> Iba-iba. Yung chili sauce nila, Diyos ko, palong-palo sa anghang. Hayop. Nakakagigil.
So guys, come.
Dito po yan sa harap ng filling station. Minsan sa labas ng bahay nyo, meron din.
Ito kuya.
Meron na.
Ang tagal mo.
Dalawa. Plastic.
Tingin, kunti naman eh.
Tatlo.
Tatlo.
Ito ata yung laging binibilhan ng mga waitress. Sobrang anghang, oh. Meron doon sa may likod ng Andok's, di ba? Yung magkasama na yung ano. Ano lang sa?
Yun.
Ikaw din ba yon?
Ba yun?
Ah.
Ano yan? Siomai set yun eh.
Madami ba kayo?
Maraming siomai, kaso iba-iba yung may-ari.
Marami ba kayo?
Iba-iba kasi yung dito sa harapan. Kagaya yan, siomai Kuya Boyet. Yan, siomai set. May siomai habit din.
Kailangan mo na maanghang para hindi ka nagkakasakit. Gamot yan sili.
Para mabawasan din yung fruity mo.
Nagbibidyo ka pa rin.
Pakipollow lang po to si Ann. Ann Tabachoy. <laughs>
Sana.
Ibo-voice over ko to. Para naman hindi nyo makilala ang boses ko.
325, ma'am.
20 na lang, wala nang price.
Discount na. Ganyan kabait si Siomai ni Kuya Boyet.
200.
Wala po siyang kahilig-hilig sa chili oil.
Ay, ang taxi, mother.
Oh, may sukli pa? Wala tayong sukli?
Keep the change.
Ma'am, oh.
Thank you. O, yung take out mo.
Take out mo.